Tawag mo si Mama. Mama!
Mama.
Papa.
Papa.
Chichi.
Chichi.
Akong.
Agong.
Ama.
Ama.
Tito.
Ito.
<laughs> Very good. <laughs> Very good. Hapa, hapa. Okay, Papa kiss. So, what's up ng mga kano, bali. Maglalakad tayo ngayon kasama si Mrs. So, say hi sa mga kano. Isa mga kano.
Ano?
<laughs> Si Ian. Laki na ni Ian. Punta kami sa aming parking lot. Parking lot.
Lambo.
Eh. Nagmumura ata. Gago to. Ooh! Ay pa. Motor lang yan. Tatakot ka. Doggy. Isa doggy. Isa doggy. Doggy. Isa doggy. Ah, tara. Okay, ano ni Papa? Yeah. Nisa, hi. Hello. Hi. Malayo-layo pa yung ating lalakarin papunta dun sa aking pinagparkingan. Ubo na. Puso man da. Dito. Dirty, dirty. No, no, no. Yeah, mga ano. Yan. Go, go, go. <laughs> Sorry, sorry. Karga na. Yeah. Ugh.
Tawag mo si Mama. Mama.
Mama.
Papa.
Papa.
Chichi.
Chichi.
Akong.
Agung.
Ama.
Ama.
Tito.
Ito.
<laughs> Very good. <laughs> Very good. Hapang, hapang. Kay Papa kiss. Yan. Ganyan gusto ko.
Da.
Oh. Oh, ulit, ulit. Mama.
Da.
Mama.
Da.
Misa, mama. Mama. Sabi mo, mama. Papa. Misa, papa. Lakas ng hangin. Uy! <laughs> Layo. Layo ng parking lot. Ayun, sa dulo ang parking lot. Layo. Ay! Kala ko. O siya, pumanda ka, putyan. Hindi, huwag mo may tutit sa di.
昨天你说不要买，现在你又说要买。
Maybe kay eh. Sabi ko sa asawa ko, bili kami ng lupa rito pagka may pera kami. Kung kaya lang dito mga ano, kung wala kang 10M, hindi ka makakabili ng lupa. Hindi lupa rito. Sobrang mahal ng lupa. Pero ito perfect to sa chicharon kasi walang kapitbahay. Ayun. So, kahapon pinag-iisipan namin kung ano, bibili kami ng lupa kasi mag-iipon kami nga pambili ng lupa. Tapos tatayuan namin ng sarili naming ano, maliit na factory ng chicharon. So ako naman naisip ko, umupa na lang, maghanap ng maupahan na factory para na sa ganun eh. Yung pera na pambibili namin sa lupa eh mapapaikot pa namin sa negosyo. So yun, naisip ko. Ay, grabe. Yeah. Ninyaw nyaw ma. Go. Ando. Very hot. Hey.
Pogi ba ikaw? Na, yan. Yan tayo. So what's up na mga kano, bali ngayon eh naghihintay tayo ng truck ng basura. So excuse me po. Dito kasi dadaan yun na ano, sa way, pag ganun. So hintayin lang natin. Ito yung basura na itatapon ko. Tapos may mga basura din doon. Ayun yung pa rin yung ano, yung motor saka yung mga basura nila. Diyan pa rin nakatambak. Hindi yan hinahakot ng basurero.
报备啊！
念证件啊！
哦，对啊，我在报备哦。
报备两摩
是吗？
我在
袂使啦，会使去开拿来啦，
你们看起来啊？啊，吃饱饭看起来啊？吃饱饭了。
坏掉了。
坏掉了，这专业啊！哎呀，这专业啊！
Mabilisan lang yung pagtapon ng basura mga kano. Tapos ayun, di naman nila kinuha yung mga basura na yun. Papasok na ako sa loob. Dahil sobrang lamig. <laughs> Sobrang lamig dito. So dito, pagka nalagpasan kayo dyan, meron pa rito sa kabila. Yan o. Yan din yung ano niyan, dadaan din dyan. Kaya walang kawala yung basura eh. Pag nalagpasan ka dun, dito pwede pa. Pwede ka rin maghintay dyan kasi dadaan dyan. So what's up ng mga kano, kamusta po kayo no? So ginawa ko lang po tong video na to para po ma-replyan yung mga nagko-comment po sa atin sa aking mga videos dito sa YouTube. So simulan natin kay Silverback Avenger. Ang boring pala ng mall dyan sa Taiwan. Wala man lang events or mga shows. Magpapasko na pero wala man lang Christmas decoration, kahit na Christmas music, walang nagpapatugtog, hindi mo feel ang Pasko. So, kahit dito sa US, ang boring ng mga malls. Ibang-iba talaga ang mga mall sa Pinas kaysa sa ibang bansa. Ang mall sa Pinas, maraming gimmick pag Pasko at saka umaapaw sa Christmas decoration. Bawat sulok, may Christmas tree. So, talagang ibang-iba po yung kultura ng mga Pilipino sa kultura po ng ibang mga bansa. Kasi sa atin, alam naman natin na talagang pinaghahandaan ang mga events or tulad niyang Christmas, New Year, di ba? Dito talaga, for example, dito sa Taiwan, dumadaan talaga yung mga events katulad ng, ayun nga, Christmas, New Year. Hindi mo mapi-feel dito sa Taiwan yung ganong mga events. Panay trabaho. <laughs> Yun na lang sasabihin ko talaga. Panay trabaho. Kaya, syempre, wala ka ng time eh. Kasi puro trabaho. <laughs> Tungkol naman sa mga mall dito sa Taiwan, bihira rin yung mga nagde-decor ng ganyan kasi nga, iba yung kultura ng mga Taiwanese. Wala naman silang Christmas, di ba? Kaya, ang talagang pinaghahandaan nila diyan katulad ng Chinese New Year, ayan, ano pa ba? Dragon Boat, Mooncake, ayan, yung mga ganyan. Yan yung mga tradisyon sa mga event sa kanila eh. So, next question. Ito naman. Marami nagtatanong sa atin, mga kanoo, no? Silent viewers ko dyan. Mga kanoo, maraming salamat po. Kahit di kayo nagko-comment, okay lang. Alam ko nandiyan kayo at nagla-like sa aking mga live. Thank you so much. At dito naman kay Pidol Chichi. Question ko lang bro. Now that you are already established your business, are you covered with the same benefits it comes to your retirement years like regular company employees, pension, and labor insurance benefits? Meron ka din ba nun?
Yes bro, covered tayo ng mga insurance. Tulad ng mga tinanong mo, katulad ng pension, labor insurance, benefits, meron pa tayong Chimpauka. Kumpleto po tayo at nakabili na rin tayo o nakakuha ng life insurance. So dito sa Taiwan, ang kinuha naming life insurance is sa akin is 30 years, sa misis ko naman is lifetime. So yun, yes, meron.
So shout out naman dito kay Kabayan Pilipino sa Spain. Shout out idol ko noo, isa ako sa nanonood ng video mo. Nandito ako sa Spain at matagal na ako nag-abroad pero gusto ko rin magnegosyo. So advice ko naman dito kay Kabayan Pilipino sa Spain. Ngayon pa lang, ano ka na, mag-isip ka na ng mga gusto mong gawin. Kasi mag-try ka na. Halimbawa, yung mga gusto mong magbenta, kasi diyan magsisimula yan eh, sa maliit na bagay eh. Magbenta ka ng gusto mong ng product, mag-isip ka ng product na gusto mong gawin, magbenta ka, mag-try ka na mag-try. Kasi ang pagnegosyo kasi is try and error talaga eh. May malulugi, malulugi ka talaga eh. Kaya mas maganda, hanapin mo yung negosyong para sa'yo. Mahanap mo yung negosyong para sa'yo kapag ka nag-try ka na nag-try. Katulad ko, kasi ako, marami akong trabahong pinasukan. Pero dati pa lang, sanay na ako magbenta na magbenta. Tulad ng sapatos, damit, at kung ano-ano pa. Pero di ko alam, chicharon pala ang para sa akin, di ba?
Ganun ka rin. I'm sure meron ka na, kung talagang gusto mo magnegosyo, hanapin mo yung negosyong para sa'yo. Ngayon pa lang, mag-start ka na. Magsimula ka sa maliit. Ano, yun lang yung advice ko. Okay? Next tayo. Kabayan TW22. Ano work diyan, bossing? Eh, yung tinatanong niya dito sa aming ano, siguro sa aming negosyo na chicharon. Bali yung work dito sa amin eh nagluluto ng chicharon, nagka-cut, ayun lang, nagpa-package at nagre-repack. Yun lang yung ano. Napakasimple lang ng trabaho. So next tayo. Wow, level up ka na, kanoo. Watching here in Kaohsiung. Buti at may kaya din si Mrs. kaya madali kayo makabusiness. God bless. Alam mo, ito yung isang bagay na pinagpapasalamat ko kasi yung misis ko kahit papano, eh, may kaya sa buhay yung kanilang pamilya. Pero ganun pa man, eh, hindi ako umasa sa kanila para sa negosyo na to. Kumbaga, nagsimula kasi kami sa maliit eh. Kumbaga, walang nilabas na pera. Mga ano, totoo lang, walang nilabas na pera. Itong negosyo namin ay nagsimula sa balat ng baboy na hinihingi lang sa palengke. Imagine niyo. Hinihingi lang namin yung mga balat ng baboy, iniikot ng katulong ko dito yung mga biyenan ko, asawa ko. Kasi nung time na yun, pumapasok ako sa trabaho eh. Kaya pag uwi ko galing sa trabaho, uwi na ako ng mga alas 7. Pagdating ko may balat ng baboy, gagawin ko na. So, yung kinikita nung chicharon ko dati, yun yung ginagamit ko sa mga pambili ng mga gamit, katulad ng kalan, mga ganon. Tas unti-unti, mga kano, ganon yung nangyari. So, malaki papasalamat din ako kasi yung Taiwan is, ano, sabihin, isip ko kasi nung time na yun, ano, kahit na, isip ko kasi nung time na yun, try lang kasi alam ko pagka umasa ako sa pagiging factory ko, may mga anak na ako. Nung time kasi na yun, wala pa akong anak. Eh talagang mahirapan kaming mag-ipon at mahirapan kaming bumili ng sarili naming bahay. Kaya maganda talaga pagka may negosyo ka, mas mabilis ka makaipon. So try lang, saka yun, tiyaga. Kasi nung time na yun, halos di na ako natutulog. So talagang pagka gusto mo yung ginagawa mo, di mararamdaman yung hirap. O change tayo dito kay Juanito San Pedro. Ito yung matagal na nating subscriber. Talaga namang nagbibigay ng maraming advice. So watching from California. Biggie ka na ngayon. <laughs> I'm happy and proud of you. Sigurado akong 100% ng mga Pilipino subscriber ay ganun din ang feeling. Truck na ang nagpi-pick up sa produkto mo. Basta remain humble ka lang at marami pang blessing ang darating sa iyo at pamilya mo. Meron din ditong Hispanic na chicharon, pero hindi malobo. Pero may chili flavor sila. Subukan mong i-experiment ring gumawa ng unti-unti lang ng isa pang produktong ginagawa sa Bulacan na pwedeng subukan dyan sa Taiwan tulad ng Cornick. God bless you more. Yun. Bali, ito po no, yung Yung si Kuya Juanito ay nagpapasalamat ako sa mga comments saka sa mga advice niya sa akin. So marami rin ako natututunan sa kanya. Kaya soon, yung mag-add tayo ng product. Ngayon kasi ang talagang kailangan ko is mag-add ng tao. Kumbaga kasi chicharon pa lang yung binebenta namin, pero ano na eh, kumbaga hindi na kinakaya. Kumbaga kailangan na namin magtrabaho sa gabi. Katulad yan ako, sa gabi hanggang magdamag na ako nagtatrabaho, sa umaga tulog, sa gabi tatrabaho kasi para masuplayan lahat ng mga orders. Kasi nag-boom! Yan, nakakatuwa talaga. Oh. Sobrang saya kasi hindi ko ina-expect na magiging ganito yung business namin. Hindi naman talaga na ano, na boom na boom, pero para sa akin okay. Kumbaga mas malaki na yung inunlad kumpara nung nagsisimula pa lang kami. Yan. Siguro in the future mag-a-add tayo ng mga bisoto, popcorn, mga ganyan, mga ibang product. Pero sa ngayon, kailangan muna namin humanap ng mas maayos na pwesto, saka mas malaki. Kasi yung pwesto namin ngayon, naliliitan na kami dahil tuwing magluluto kami, halos wala nang space na natitira. Yun yung nakakaproblema. Unti-unti siguro. Yan, si Malyari. Congrats, JP. Yan. May mga tao kasing natutuwa no, at nagko-congrats katulad niyan na sinasabi, oh, successful ka na, mga ganyan. Para sa akin po, hindi pa po ako successful. Marami pa po akong dapat matutunan kasi nagsisimula pa lang ako. Kumbaga sa ano eh, baby pa lang, mga ano. Siguro masasabi kong successful na ako pagka hindi na ako nagtatrabaho or may mga tao nang nagtatrabaho para sa akin. Yung alam mo yon, pa siguro kasi yun yung ano ko eh, yun yung gusto ko, yung may time na ako sa family ko. Sabihin, pwede, di na ako masyadong nai-stress. Pero <laughs> siguro matagal na panahon pa mangyayari yun, pero malay natin. Pero yun, para sa akin yun, ano na yun, medyo success na nun. Eh sa ngayon kasi anytime pwedeng bumagsak tong business namin kasi nga wala pang ugat. Kumbaga yung ugat niya maliit pa lang. Kaya hindi ko masasabing successful. Kumbaga yun nga, marami pang dapat matutunan. So dito sa Canada, dito tayo kay Pinoy Abnoy. <laughs> Dito sa Canada or siguro halos sa lahat ng first world, maraming bagay na tinatapon na kahit naayos pa ay, or hindi pa sira. Small family owned vulcanizing shop, eh wala nga makita dito sa Canada. Diyan na kasi sa Canada, napansin ko lang dyan, eh talaga namang magkakalayo yung bahay, no? Ibang-iba yung kultura nila dyan kasi nga maunlad na bansa. So para sa akin parang malungkot dyan eh. Parang mas okay dito sa Taiwan kumpara sa Canada. Yun lang para sa akin. Pero yun nga, yung sa Canada nga, mga parang ganito rin sa Taiwan, mga bagay na pwede pa tinatapon na. Wala eh. Napag-iwanan na Pilipinas. Yan talaga. Si Lenny Custodio, Labubu is a monster. Yes, Labubu is a monster. Correct.
Saan lugar ka sa Taiwan? Bakit walang Christmas ko decor? Nung panahon ko dyan, bago mag-December, marami ng palamuti at puro tugtog. Christmas song, 1994 to 2005. Taipei Taoyuan is si Cho Yung Lee, kaya nakaka-homesick. Siguro ito si Lenny Custodio, eh dati po siyang nag-Taiwan na ngayon ay nasa Pilipinas na. So ibang-iba na po ngayon, pabago na po ng pabago ang mga tao. So di natin masabi in the future, syempre, kasi puro cellphone na, online, internet, baka nag-uusap na lang visual, no, through online. <laughs> Wala nang bonding-bonding. Di natin masabi. Ayan. Di ko pinangarap manirahan dyan. Mas masarap pa rin mamuhay sa Pilipinas. Masarap mabuhay sa Pilipinas kung financially stable ka, no? O, for example, may life insurance ka, SS, at ano pa mga benefits. Pero sa mga katulad ko na ang mga benefits ay nandito sa Taiwan, o let's say may ipon akong pera, umuwi ako ng Pilipinas pagtanda ako, nagkasakit ako, yung ipon kong pera, mauubos lang. Kaya para sa akin, uuwi-uwi na lang ako sa Pilipinas, gano'n na lang siguro. Pero pagtanda ko dito ako sa Taiwan, mas ano pa, mas alam kong safe saka ano, di ako mahirapan sa mga maintenance. Di katulad sa Pilipinas, kung wala kang pera, wala. Kung di magiging maganda yung buhay mo, di ka magsusumikap, di ka makakilala ng mga kaibigan mo, especially sa mga kamag-anak mo. Kaya ayan, real talk na mga ano. Kasi totoo naman eh, pagka ikaw, eh wala kang sinabi sa buhay, let's say isang kahig, isang tuka ka, alam ng pamilya mo na gano'n ang buhay mo, tas may mga kamag-anak kang medyo nakakataas o mas maganda yung katayuan sa'yo. Iba yung feeling eh. Kumbaga, let's say sa reunion, yung mga may mga kaya na kapamilya natin, sila yung nandun eh. Kumbaga, sila yung nakipagkwentuhan, nagpapalaro. Pero yung mga walang pera, ano ginagawa? Hugas ng pinggan, tagaluto, di ba? Yun yung realidad eh. Tapos, iba yung pakikitungo talaga. Hindi lang sa mga kamag-anak, ganun din sa mga kaibigan. Iba talaga yung tungo pagka alam nila na may ano ka, may datong ka. Kaya ako naisip ko, hindi talaga ako pwede na ano, na walang pera. Let's say na hindi ako mayaman pero alam ko sa sarili ko na ano, walang-wala akong pera, hindi pwede. Kasi ano eh, yun yung kalakaran eh. Pag wala kang pera, iba talaga yung trato sa'yo. Hindi katulad ng may ano ka, may pera ka, mas masaya mamuhay. <laughs> Yun yung pinaka-point ko ron. So, kabayan, ang bilhin mo ay gold kesa mamahaling damit at accessories. Nawawalan ng halaga yan. Ang alahas, yun to, habang tumatagal, tumataas ang value. Tamang-tama po yun, no? Ayan. Kaya ako, kung nagkakapera ako, imbis na ibili ko ng mga mga damit na ano, na mamahalin. Pero bumibili rin naman ako, pero di naman yung mamahalin. Yung tamang panggamit lang. Bumibili ko ng unti-unting mga ano, mga gold bar, yung mga halimbawa 35 grams, mga ganun. Kasi alam ko in the future, pwedeng tumaas yung value nun. Kaya meron nga ako ditong natabi na. So, tinatabi ko siya mga kanoo para sa mga anak ko. Kasi siguro 20 years from now, oh, matanda na ako nun. Yung gold na tinabi ko rito, eh siguradong mas mataas na yung value nun. So, yung pang university ng mga anak ko, eh hindi ko na magiging problema kasi nandyan na, no? So, kung mag-grow pa yung business namin, eh mas maganda kung hindi siya magagalaw, mapapamana ko pa sa mga anak ko. Yun yung maganda ron. So, yan lamang po muna. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking vlog. So, ngayon eh, kailangan ko na pong umuwi. <laughs> Uwi na. Uwi ako sa mga biyenan ko ngayon kasi namimiss ko yung... So, uwi na ako ngayon. So hanggang ganun na lang po muna mga kano. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-comment at sa mga nag-a-advise sa akin at sa mga ano pa, at sa mga question na hindi ko nasagot, eh comment ka ulit. Siguro hanggang dito na lang po muna na mga kano. Maraming salamat po sa panonood ng aking vlog at dito na po ako nag-reply sa aking video kasi minsan di po ako nakaka-reply, no. So, suportahan niyo ako mga kano sa aking buhay dito sa Taiwan at sa aking pagnegosyo. Eh, yung simpleng like and share, eh malaking bagay na po sa akin. Eh, kung hindi pa ako ka pa po naka-subscribe, eh subscribe ka na. Pagpasensyahan niyo na po ako minsan. Medyo ano kasi ako magsalita, medyo nabulol ba? Parang ganun. Parang minsan kinakain ko yung sinasabi ko. Hindi ko, siguro yun yung way ng pagsalita ko. Hindi kasi ako ganun kagaling magsalita. So, na-practice-practice lang sa pagbablog. So, yun lamang po. Thank you po. Bye-bye.